Hello guys! Welcome back po ulit dito sa aming YouTube channel. Muli, ako nga po pala si Arlene.
Ako po si Sia.
Yan. For today's vlog po, wala kami ngayon sa aming rabitan pero related pa rin naman po yung gagawin naming videos about rabbit. Pero ang gagawin po namin ngayon ay
Rabbit Lumpia.
Ayan. Gagawa po tayo ngayon ng rabbit lumpia. I-share ko po sa inyo itong meat grinder na nabili ko. And kung bago pa po kayo sa aming YouTube channel, please click subscribe and notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin pa naming videos.
Please subscribe, notification bell, namin video. Keep on watching!
I think I'm going dumb. Going dumb.
Hello mga chika Rabbit Sia! Ako po si Sia. Ay, welcome back po sa channel namin. Ito po ang lumpia wrapper namin po. At saka veggies. At saka ito yung rabbit meat. Ito yung specially meat grinder.
Very good.
Eh, gagawa namin po lumpia rabbit.
Yan, gagawa po kami ngayon ng lumpia rabbit. And ito po yung aming meat grinder. Ito po yung gagamitin natin panggiling dito sa karne. Yan, para hindi na po kayo mahirapan pumunta sa palengke para magpagiling. Ito po, 500 pesos lang po sa Shopee. Lalagay ko na lang po yung link. Ayan. Ito po yung mga laman niya. Meron dito yung takip. Merong blade. Ito. Tsaka itong motor.
Yan, unahin po natin tong gulay. Simple lang po. Pakaayos nyo po ng blade, tatakpan. Yan, ganyan. Tapos, lalagay yung motor sa ibabaw. Sobrang easy lang niya. Tapos, sasaksak mo siya. Yan, ganyan. Saksak natin. Tapos, ayan, ipipress mo lang. Sobrang easy niyang gamitin. Press-press ka lang.
Oh, ayan po. Nabe-blend na po. Bakit may itlog po dyan?
Tapos, tanan! Ayan, sobrang pino po talaga ng mga gulay.
Ayan o, bilis.
Ang ganda niya gamitin, ang bilis lang.
Ibe-blend na po. Ayan, be-blend na.
Ayan, bilis.
And so, tapos na po yung ating gulay.
Ayan o.
Next naman po, syempre, yung ating rabbit meat. And so, next natin, yung rabbit meat. Lagay lang uli natin. Tapos, lagyan din natin ng isang itlog. Lagay uli natin yung blade. Yan.
Lahat?
Patry daw si Sia. Just press it. Press.
Baho! Baho, guys. Ako naman. Ako naman, Inday. Baho!
Sobrang ano, durog na.
Yan. Tapos finish na. Sobrang pino kaagad.
Sama ko. Yan, ganyan siya ka ano,
Ayan, mimix na po.
Next naman, babalutin na po natin sa
kapino. Ang ganda niya.
Tapos mabaho daw.
lumpia wrapper yung giniling natin. Lagyan lang natin konti-konti. So, bali yung mga ingredients pala, yun lang, carrots, celery, yung rabbit meat natin. Tapos, lagyan nyo lang ng konting seasoning. Tapos, sibuyas, bawang, paminta. Okay na po yun. Tapos, ganito, balutin natin ng maninipis lang po.
Taas mo po.
Sa pagtas.
After po mabalot, syempre, yon, lulutuin na po natin siya sa mainit na mantika. Tapos, wag lang masyadong malakas yung apoy. Tapos, ayan, pag golden brown na, hanguin na po natin. And excited na po ako tikman to. And done cooking. Tapos na po. Na natin.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.
Thanks for watching!
I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move, and I move when I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making yeah.